Dati mga pards, nung kadati-datihan pa, ang pamasahe ni Lalamove na naabutan namin ni tatay dito ay maganda-ganda pa yung kinikita namin eh. Kaya namin kumita ng malinis na buhat nung nagkaroon na ng mga ano, yung mga ratings ratings, yung mga cancellation ratings na ganyan. Tapos nagkaroon ng saver booking mga pards. Dati yung saver booking, ginawa niya na lang pooling booking, bali pang sabay mga pards. Kaya yung mga client ngayon, ultimo malapit lang, pinupooling booking pa nila. Nung dati, para sa akin ayos pa eh. Ayos pa yung ano, patakaran nila, Lalamove ng ano, nung wala yung mga ganyan-ganyan na yun. Yung mga cancellation ratings, tsaka yung mga pooling-pooling, mga saver. Kahit na pa-solo-solo booking lang kami. Kasi in-apply lang naman ni Lalamove yung double booking na yan pagka malakas ang biyahe or December mga pards, pagkadagsa yung booking, ganyan. Kailangan talaga ngayon mga pards, pag bibiyahe ka kay Lalamove, inaagahan na talaga para makarami. Hindi katulad nung nakaraang taon, nung bare months mga pards, kahit na tanghali na kami bumibiyahe ni tatay, tapos maaga kami umuwi. Maganda-ganda na rin kinikita namin eh. Hindi na katulad nung nakaraang taon. Good day mga pards! Today is another booking day na naman tayo. October 9 ngayon, Thursday, 2025. Bale, inagaan namin bumiyahe mga pards. Time check tayo, 8:49 AM. Kasi pagka tinatanghali tayo ngayon, medyo mababa yung kinikita natin eh. Kaya subukan namin natin na maaga bumiyahe ngayon. Si tatay nagpupunas-punas ng sasakyan kasi medyo maputik eh. Dalawang araw lang umaraw. Ngayon, nag-uulan na naman mga pards, makulimlim na naman. Parang nag-iipon yung langit para umulan na naman. Medyo mahirap yung mga biyahe natin ngayong September tsaka October mga pards. Matumal ngayon talaga. Dapat bare months malakas eh, hindi. Parang matumal ngayon. Siguro dahil na rin sa dami ng driver ni Lalamove na L300. Baka ganun siguro. Kaya yung dating maraming booking dahil kokonti lang, ngayon marami ng driver. Kaya yung booking na madami, parang sakto lang eh, nag-aagawan pa eh. Kaya sana maaga kami makakuha ng booking para makarami kami mga pards. Update ko na lang kayo pagka meron na kaming first booking na nakuha. Time check, 8:57 AM. First booking from Santa Monica going to Mandaluyong sa halagang 769. Ang layo ng pickup location ay 4.2 km. 1,000 kg to. Papunta na kami sa may pickup location. First booking, pick up tayo mga pards. Yung pick up natin mga pards, machine.
Boss, kaya pala, boss.
Okay, so, doon yung bayad, sir, no, sa drop off.
Ah.
Sige, salamat, sir. 9:30 ng umaga mga pards, nag-aabang kami ng kasabay nila tatay kasi baka makakuha pa kami. Pero ayun lang ang booking. Kasi maliit lang yung dala-dala namin eh. Papuntang Mandaluyong to sa may Kalentong, Valenzuela, Dasmariñas. Ang dami ng pooling mga pards, sa pooling, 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 regular, pooling. Halos puro pooling na yung mga binubuk ng customer ngayon. Nagtitipid. Time check, 9:37 a.m. May second booking na kami nakuha pang sabay namin mga pards. From Commonwealth going to Mandaluyong sa halagang 808. Ang layo ng pickup location ay 2.3 km. 1,000 kg to. Papunta na kami sa may pickup location. Okay, na-pick up na natin yung double booking natin. Papunta tayo ng drop-off location. Ang layo ng drop-off location ay 20 km. Alright, let's go! Ayan mga pards, yung second booking namin, yung marine plywood, 20 pieces. Bale, ayaw magpa-video ron eh, bawal daw eh. Kaya hindi tayo nakapag-video sa may pick-up location ng second booking. Bale, yung pick-up nga namin, nagkamali pa nga mga pards eh. Pagdating ko doon, sabi daw na pick up na raw. Tapos sabi niya wala na, nakuha na, binigay ko na sa isa. Ayun nga, sabi ko, paano nangyari yun? Sabi ko, ako yung tumawag sa inyo, kakatawag ko lang sa inyo. Sabi niyo, pababa na kayo. Tapos nakuha na ng iba. Pagkatapos ang sabi niya, ay sorry, nagkamali ako. Ayun pala yun, naibigay ko doon. Hindi pala kanya yun kasi may isa rin Lalamove doon sa dulo eh. Sa'yo pala to, <laughs> inabot niya resibo sa akin. Pinakaba pa ako mga pards eh. Kala ko na pick up na naman ng iba yung booking natin. Dati mga pards, nung kadati-datihan pa, ang pamasahe ni Lalamove na naabutan namin ni tatay dito ay 380 ang base fare. Tapos 25 pesos per kilometer. Ngayon nasa 280 na lang yung base fare natin, tapos 20 pesos per kilometer. Pero may nagchat sa akin dati nung ganun pa nga yung pamasahe, 380 pa yung base fare. Sabi niya, Pards, naabutan ko pa nung dati pa daw, naabutan niya raw na 480 pa raw yung base fare, tapos 30 pesos per kilometer. Ngayon tumigil na daw siya. Baka siguro mayaman na siya mga pards eh. Sayang nga kung naabutan namin ni tatay yung ganung pamasahe, baka mayaman na rin kami. <laughs> Baka hindi nyo na kami ma-reach. Mahirap na kami ma-reach ni tatay. <laughs> Puta ko pa yun, mga 2023 ng January.
Laki yun ah.
Nag-start kami bumiyahe ni tatay dito. Naabutan namin 380 na yun. Maganda-ganda pa yung kinikita namin eh. Kaya namin kumita ng malinis na 3,000. Pagka maganda yung mga tips na nabibigay, umaabot ng 3,500 na malinis yun mga pards. Kaya nga dati, sinasama ko pa yung anak ko, tatlo pa kami naghati-hati nun. Mula nung binaba nung 280 tapos 20 pesos per kilometer. Okay pa kami ni tatay doon kasi nakaka 2,000, nakaka 2,800 pa kami. Buhat nung nagkaroon na ng mga ano, yung mga Ratings, yung mga cancellation ratings na ganyan. Tapos, nagkaroon ng saver booking mga pards. Dati yung saver booking, sa malayuan lang po pwede yon. Halimbawa, Manila to Laguna, ganon. Manila to Pampanga. Doon lang nagagamit yung saver booking. Kaya, yung mga regular booking na malapitan, okay pa yon. Eh, nakaisip si Lalamove ng ano, parang, ano, walang kumukuha ng malayuan na saver, ganyan. Naisip niya na yung saver, pwede na sa medyo malapit. Hindi naman sobrang lapit mga pards. Pwede na yung ano, yung kunwari, Manila to Novaliches o Manila to Bulacan, ganyan. Nagagamit yung saver booking. Hanggang sa pinalitan na ni Lalamove yung saver booking na yon kasi parang ano eh, maraming nagpumupo na sa may saver booking. Ginawa niya na lang pooling booking, bali pang sabay mga pards. Dati yung pooling din, ganun din, sa malayuan lang po pwede. Na i-apply mo lang sa booking ng client yon, pag magbubook yung client, na-apply niya yon pagka malayuan yung booking. Eh, okay pa kasi yung mga malayuan, nakakapagsabay sila ng mga pooling booking. Yung mga bumibiyahe na malayuan. Hanggang sa ultimo 1 kilometer na lang mga pards ngayon, nagagamit na yung pooling booking ngayon, pwede nang gamitin ng client. Nakaraang araw nga lang eh, yung pamasahe ko, pooling booking, 1,000 kg ang binook niya. 210 lang. Ang layo niya ay 1.8 kilometer lang yung drop-off location namin. Alam bang sabayan pa natin yon, di ba? <laughs> Ang lapit lang eh. Dineliver na namin sa halagang 210. Kaya ngayon pangit na mga pards kasi nga yung pooling booking nagagamit na sa malapitan eh. Kaya yung mga client ngayon, ultimo, ultimo malapit lang, pinupuling booking pa nila. Dapat naman eh, hindi na sana pinupuling dahil ang mura na nga ng pamasahe ni Lalamove, di ba? Magkano na lang yung 280 na lang. Tapos pinupuling booking pa. Eh, kaya pumangit eh yung patakaran ni Lalamove, wala na yung mga ratings ratings na yan, cancellation ratings, tapos pooling booking, di ba? Nung dati, para sa akin ayos pa eh. Ayos pa yung ano, patakaran ni Lalamove ng ano eh, nung wala yung mga ganyan-ganyan na yan eh. Yung mga cancellation ratings, tsaka yung mga pooling-pooling, mga saver. Kahit na pa-solo-solo booking lang kami. Kasi in-apply lang naman ni Lalamove yung double booking na yan pagka malakas ang biyahe or December mga pards, pagkadagsa yung booking, ganyan. In-apply ni Lalamove yung double booking para makuha natin lahat ng booking kasi hindi nauubos mga pards yung booking sa isang araw, napakadami. Hindi kaya lahat ikarga ng mga driver o ng mga rider, yung mga nagpapabook, di ba, nagkakagulo dahil nga sa ano eh, kulang yung mga rider, kulang yung mga driver para i-deliver yung booking ng December, ganyan kasi marami nga. Kaya ginawa ni Lalamove, tuwing malakas, nilalagyan niya ng double booking. Pero ngayon, binaba niya ng binaba yung pamasahe hanggang sa naging 280 na nga. Kung minsan wala na sa base fare, binibigay ni Lalamove. Pero may double booking. Masasabayan mo siya. Para nga, di ba, Kumita pa rin yung driver niya. Kaso ngayon, parang meron na atang ano eh, bumalik sa dati. Yung mga rider lang yata, sa mga delivery rider, di ko pa alam sa ano, four wheels kung meron na nito. Pag nakakuha na raw ng booking, hindi na raw makapag-swipe ng isa pang kasabay. Bale, maghihintay ka ng isang oras bago makakuha ka ng pangalawang booking pang sabay. Ganon. Dati, ganun yun sa rider, naabutan pa yun, may double booking kami. Pero 1 hour ka maghihintay bago ka makakuha ng pangsasabay mong double booking. Wala na mga pards. Pag ganun, nag-double booking ka nun, mapapagalitan ka na ni client kasi tagal nun di ba ng isang oras? Mag-abang ka ng isang oras bago ka kumuha ng pang double booking mo. Hindi sa dinidismaya ko kayo mga pards o tinatakot ko kayo ha. Ano lang to, kumbaga, pinapaalam ko lang sa inyo. At least na-update kayo sa mga kaganapan dito mga pards. Kami nga ni tatay, nagsimula kami mag L300, 1,000 kg. Wala kaming kaalam-alam mga pards, wala kaming ka-idea kung paano dito ang kalakaran kay Lalamove, di ba? At least kayo, bago kayo magsimula, at least, di ba, updated kayo. Alam nyo kung ano mga pwede mangyari sa pagbiyahe nyo dito kay Lalamove 1,000 kg. Dito tayo mga pards, sa may tapat ng Nepa Q-Mart. Nasa kaliwa ko yung Nepa Q-Mart. Bale, regular traffic lang to sa EDSA. Huwag kayo magtataka kasi <laughs> pagka walang traffic dito, ayun yung ano, hindi normal. <laughs> Kailangan, <laughs> ibang klase, no? Pag walang traffic, hindi normal yun. Himala. Pero pag ganito, yan, normal lang yan. Tumatakbo ng paunti-unti. Sinasabi ko sa inyo lagi, pagka na stop ka ng 20 seconds, ayun, traffic yun. Mabibilang tayo. 1, 2, 3, 4, 5, o 5 ba? Andar eh. Ibig sabihin, hindi traffic yan. Normal lang yan. <laughs> Hanggang makarating ka ng Pasay. <laughs> 10:56 mga pards, nasa may N. Domingo, San Juan na kami. Kasi yung drop off natin nitong stainless na gilingan, dyan lang sa may Kalentong, kaya malapit na kami. 2.4 km na lang yung drop off location namin. Drop off na tayo mga pards, first booking. Sir, ayun mga pards, baba lang natin tong ano, tong gilingan na stainless. Yan yung booking mga pards, so 769. Binayaran tayo ni sir ng 800 pesos. Bali, meron kaming 30 pesos na tip doon mga pards sa may first booking natin. Time check, 11:11 AM. Bali, 5 km na lang yung pupuntahan natin sunod na drop-off location ng second booking mga pards. Alright, let's go!
Nandito na kami mga pards sa may drop-off location namin. Bali tinawagan ko, sabi, natanong ko kung nasa may site siya kasi ito yung pag-delivery, no. Yan, no. Building mga pards, ginagawa pa lang. Sabi ko kung nandiyan siya sa may loob ng site, sa may loob daw siya, kumukuha pa ng permit. Yun tayo eh, no? Pag kung kailan darating yung delivery, saka pa lang kukuha ng permit. Dapat, on the way pa lang tayo, kumukuha sila ng permit para pagdating natin sa may drop-off, ready na, papasok na lang tayo. Ano yan? Plywood sir eh. Drop off na tayo mga pards, second booking. Doon sir, gilid na lang dito sir. Tayo natin. Dami mo tayo, magaan lang naman eh. Lima-lima na.
Hey, mabigat.
Mabigat.
Taga-pura ka. Mabigat.
Natatay ako eh. Nagapura ako eh. Ang gaan eh. Parang wala kang binubuhat eh. Dalawa.
Tatlo. Yung ano, lima, siya lang mag-isa eh.
Oo nga, lima. Mag-isa nga lang nandun sa pinagpick-upan natin.
Eh, sanay na yun.
Sir?
Hindi pa yun ba yan?
Di ba po eh?
Kano?
808.
May resibo kayo?
Wala sir eh. Ano lang eh, booking lang kasi yan sir eh. Picturean nyo na lang yung ano sir, yung sa apps. Oh, nilat mo na.
Oh, Sabi mo, <laughs> sabi mo, maga.
Nagmamadali ka ata. Saktong 11:56 mga pards, natapos namin yung dalawang booking namin. Mabuti na lang yung pagkuha ng permit doon, mabilis lang mga pards. Hindi kagaya sa mga ibang building, napakatagal, inaabot ng isang oras sa pagkuha ng permit. Kaya hahanap muna kami ni tatay ng ulam dito sa may Pioneer na tayo eh. Basta rito lang, kaming ano dyan eh, bilihan ng mga ulam sa kabila. Kaya kakain muna kami ni tatay. Habang kumakain mga pards, mag-shoutout muna tayo ng mga pards natin na lagi nakasuporta. Maraming salamat at shoutout sa inyo ha, kay Pards Jason Gurion from San Jose, Batangas, kay George TV, tsaka kay Ensyong TV. Maraming salamat Pards. Shoutout sa inyong dalawa. Mga kalalamove natin na mga bumibiyahe rin dito, yung dalawang vlogger din niya mga pards. Suportahan nyo sila sa mga channel nila sa YouTube tsaka sa may Facebook mga pards. Shoutout din kay Kabayan TV. Shoutout din kay Ken Ford Diloso from Guiguinto, Bulacan. Shoutout kay Arvin Lopez from New York, USA. Shoutout din kay Miko Aquino. Shoutout din kay Alfie Ranay. Shoutout kay Patrick Claveria. Shoutout kay Sheldon Grospe Isla. Shoutout kay Lex Lori Ligaton. Shoutout kay Jong Dionisio. Shoutout kay Angelo Bicundo. Shoutout kay Dark Angel. Shoutout din kay Junel Magalinan. Shoutout din kay Chrisabeth Mulawin. Shoutout din kay Darrell Paloma. Shoutout din kay Rondel Riclinas. Shoutout din kay Carlito Casala.
Shoutout kay Sandro Relona. Shoutout din kay Jerry Joben. Shoutout din kay Ryan De La Cruz. 1,000 kg rin siya mga pards from Santa Rosa, Laguna. Shoutout din kay Ryan Donato. Shoutout din kay JB Island Capping Services. Shoutout din kay Alexander De La Torre. Shoutout din kay Cus Pyro 0125. 200 kg sedan ang gamit niya mga pards. Tapos pinapa-shoutout ni Mel Maraya, si Mel Meme. Pagkatapos shoutout kay EJ Jacinto. Shoutout din kay RJ Gon. Ayun lang mga pards. Sa mga gustong magpa-shoutout, mag-comment lang kayo sa may YouTube channel natin mga pards para ma-shoutout natin yan. At hindi natin mahirap hanapin. Pag sa Facebook kasi mga pards, minsan kalat-kalat eh. Hindi ko na mahanap yung mga pinapa-shoutout nyo. Kaya sa may YouTube channel, doon natin babasahin lahat ng mga nagpapa-shoutout mga pards. Maraming salamat sa mga suporta nyo. Time check tayo. 12:48 PM. May pang third booking na kami. From Mandaluyong going to E. Rodriguez sa halagang 594. Ang layo ng pickup location ay 350 meters lang. 1,000 kg to. Papunta na kami sa may pickup location. Okay, pick up tayo mga pards. Third booking. Yan si sir, yung ano natin, nag-book. Ah, gym equipment. Ayun mga pards, ano, mga barbell. Mapapalaban yung muscle natin dito ah. Taya. Bubuhat tayo. <laughs> Oo. Oo. Ano, ililipat niyo sa ibang gym, sir? Ililipat sa kabilang gym?
Sa 5 star ko ba?
Ah, dadalhin ng probinsya.
Oo.
What? Nagbabarbell din tayo dati. Kaya natin to. <laughs>
Hindi mo kaya eh.
Dadalhin daw ng probinsya to mga pards. Sa bus station tayo pupunta. Sa bandang Cubao. May mga magandang booking eh. Yung magbabarbell tayo. <laughs> Mas mabigat to. <laughs>
Angat pa nga ni ano yan, babae.
Si ano, Hidilyn Diaz. Ah, wala. Isang daliri lang kay ano to, Hidilyn Diaz to. Ang bigat ng binubuhat nun eh.
Yung mga malalaki, parang bigat lang eh.
Yun nga, si Hidilyn Diaz ngayon. Yung nanalo, 200 kilo.
Oo, tama.
Samantalang yung 200 kilo, apat tayong bumuhat, hirap na hirap tayo eh. Okay mga pards, na-pick up na natin yung third booking natin. Papunta tayo ng drop-off location. Ang layo ng drop-off location ay 6.9 km. Alright, let's go!
Kailangan talaga ngayon mga pards, pag bibiyahe ka kay Lalamove, inaagahan na talaga para makarami. Hindi katulad nung nakaraang taon, nung bare months mga pards, kahit na tanghali na kami bumibiyahe ni tatay, tas maaga kami umuwi, maganda-ganda na rin kinikita namin eh. Hindi na katulad nung nakaraang taon. Kasi nga, di ba marami na tayong mga nadagdag na mga bagong ano eh, updates kay Lalamove eh. Gaya yung mga ratings na yan, cancel ratings. Gaya ng mga pooling booking. Kasi ngayon, halos kadalasan, pinupuling booking na nila kahit malapitan. Di gaya dati, nung nakaraang taon, yung malapitan, maganda kunin. Kasi, di ba nga bare months, may mga high demand na siya na lumalabas kahit na malapitan lang. Malaki yung pamasahe. Kaya kahit na tanghali na tayo bumiyahe, tapos maaga tayo makakauwi, maganda pa rin yung kinikita. Nakatulad kasi ngayon na ganito, na bare months na, matumal pa rin yung booking, tapos puro pooling booking pa yung makukuha natin. Ang diskarte na lang talaga dito, kailangan habaan mo yung oras mo para kumita ka. Ito pa mga pards, pahabol ko lang pala kasi marami nagtatanong sa akin nito eh. Tungkol sa may ano, yung pag-swipe. Sabi nila, isang booking na nakukuha nila. Pag magsa-swipe na raw sila ng pangalawang booking o pang double booking nila, hindi na raw maswipe. Yun yung mga tinatanong sa akin kadalasan, hindi na raw sila makakuha ng booking. Di ko alam mga pards ah, kung ano to. Ako lang to, haka-haka ko lang to. Baka sa ratings eh. Pag mababa yung ratings mo, di ka na makapag-double booking. Kasi kami naman, nasa excellent yung ratings ko. Hanggang ngayon mga pards, nakapag-double booking pa naman kami. Kahit na priority, regular, o pooling yung kukunin ko, pag sabay-sabayin ko yung tatlo na yan, nakukuha ko pa rin mga pards. Kahit tatlo, nakaraan lang, nagtatlo kami. Nakakuha kami. Hindi ko lang alam kung swertihan lang. <laughs> Baka mahal kami ni Lalamove. Baka mahal si tatay ni Lalamove eh. Kaya nakapag-double booking kami. Hindi mga pards, biro lang. Pero hanggang ngayon, nakapag-double booking pa rin kami ni tatay. Di ko lang alam talaga kung anong dahilan, kung bakit sa inyo ayaw gumana. Okay mga pards, drop off tayo.
Hati-hati, okay naman tagal. Oo nga. Eh ako mag-isa magbubuhat din yan.
Tutulong kami sir, kami-kami na lang.
Eh wala pa kang bus, paano nyo tutulungan?
Ha?
Mamaya pa yung bus niyan.
Ay mamaya pa?
Oo.
Di ba pwede baba muna yan dyan?
Pwede naman ibaba.
Ayun na lang. Saan ba ilalagay sir? Ah, kaya?
Dito lang. Mamaya, ako mag-isa maglalagay doon.
Dyan na lang. Ah, yung papunta ron.
Yung papunta ron. Okay.
Up, excuse. Ay, kikiluin sir. Ito mga pards na gusto natin eh. <laughs> May mga buwat eh, barbell eh.
494 na kami.
Yes sir. Sir, thank you.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sakto, sir. Salamat, sir, ah. Okay. Ayan, mga pards, may tip tayong 200. Time check, 2:03 PM. May nakuha na kami pang-apat na booking. From Diliman, going to Diliman, malapitan lang. Sa halagang 312. Ang layo ng pickup location ay 1.3 kilometer. 1,000 kg to. Papunta na kami sa may pickup location. Yan, dyan na lang tayo. Hindi naman yata mapupuno yan eh. Okay, na-pick up na namin yung pang-apat na booking. Papunta na kami ng drop-off location. Ang layo ng drop-off location ay 1.9 kilometer. Alright, let's go! Regular booking to, mga pards. Ito yung saktong pamasahe ni Lalamove na 1.9 kilometer ay 312 yung pamasahe natin. Kasi 1.9 kilometer siya eh. Sa 2 kilometer, ang pamasahe natin ay 40 pesos. Kasi 20 pesos per kilometer nga tayo. Yung base fare natin ay 280. Parang ngayon lang ako nakakita ng booking na sakto ah. <laughs> Sakto yung pamasahe tayo. Madalas kulang eh. Wala sa base fare eh. Drop off na tayo, mga pards, ng mga apat na booking natin. Habang binababa yung items, mga pards, dito sa may pang-apat na booking, nakakuha kami ng panglimang booking namin. Time check muna tayo. 2:54 PM. From Kaunlaran going to Mandaluyong sa halagang 438. Ang layo ng pickup location ay saktong 2 km. 1,000 kg to. Pagtapos namin i-drop na to, matapos na, didiretso na kami sa may pick up ng panglimang booking namin. Pick up tayo, mga pards, panglimang booking. Ayun, mga pards, pick up natin. Mga office table yata ito. Ayan pa. Ayun pa. Ayun pa. Bale, anim. Okay, na-pick up na namin yung panglimang booking. Papunta na kami ng drop-off location. Ang layo ng drop-off location ay 6.5 km. Alright, let's go! Drop off na tayo, mga pards, panglimang booking. Wala pa yung kasama nyo, sir? Wala pa?
Wala pa eh.
Wala pa. Bali, may tip tayo doon, mga pards, na 100 pesos sa booking na yun. Bali, naka 330 na tayo na tip sa maghapon biyahe natin ngayon, mga pards. Time check, 4:04 PM. May pang-anim na booking na kami. From Mandaluyong going to Diliman sa halagang 623. Ang layo ng pickup location ay 2.3 km. 1,000 kg to. Papunta na kami sa may pickup location.
Mga anim na booking na tayo mga pards, yung pick up natin. Assorted na mga frozen foods. Halo-halo. May tubig, may juice, may karne.
Tayo yung minadalang crates sa atin? Wala pa. Sa kanila lang.
Okay, na-pick up na namin yung pang-anim na booking. Papunta na kami ng drop-off location. Ang layo ng drop-off location ay 12 km. Alright, let's go! 4:54 PM mga pards. Nandito kami ngayon sa may Lourdes Drive. Doon kami dumaan eh, sa may San Juan eh. Nag-Blumentritt Street kami. Tapos tumagos kami sa may Lourdes. Ngayon, nandito na kami sa may Doña Aurora Boulevard. Kasi yung pagdideliveran namin ay papuntang Maginhawa Street. Diyan sa may Maginhawa mga pards. Yung mga maraming kainan doon eh. Kasi hindi kami dumaan sa may EDSA. Mandaluyong sana, palabas ng EDSA. Yun ang pinakamagandang daanan. Kaso sobrang traffic. Kaya nagsuot-suot kami dyan sa may San Juan. Sumorkat-shortcut kami. Ganito tumagos kami dito sa may Doña Aurora Boulevard nga para mapabilis tayo. Dahil matraffic ngayon sa EDSA, rush hour eh. Bali ano pa, nasa may 6.5 km pa yung drop-off namin. So tayo mga pards, sa may drop-off location natin. Time check tayo, 5:35 PM. Diyan oh, sa may Goto Believe. Goto Believe. Bale, 5:42 ng hapon mga pards. Medyo maganda yung bato ng booking ni Lalamove ngayon, kaya naka-anim na booking kami. Pero sa palagay ko, okay na sa amin ni tatay ito, kaya uwi na kami. May bukas pa naman eh, babawi na lang tayo bukas. Hindi natin mauubos yung booking ni Lalamove, marami yan, hindi mauubos. Mauubos lang yung katawan natin, pero yung booking hindi mauubos. Madaming pooling booking. <laughs> Hindi natin mauubos yung mga pooling booking na yan. Kaya pagpabukas naman natin. Okay mga pards, kwentahin natin yung kinita namin ngayon ni tatay. Bale, naka-anim na booking kami sa maghapon. At ang kinita namin ay 2,835. Pagkatapos nakakuha kami ng 300 na tip. Pagka inad natin dito, magiging 3,100. Pagkatapos, bawasan naman natin ng 800 na diesel at 200 na pangkain, bali 1,000 yun. 3,100 minus 1,000 equals 2,100. Ayun mga pards, naka 2,100 kami na malinis. Labas na rin yung pangkain, pandiesel, saka yung commission ni Lalamove. Nandito na lang mga pards ha. Kita-kita na lang ulit tayo sa mga susunod ko pa mga video. Maraming salamat!